What's up mga K B Keepers? Good afternoon yan, no? Tapos lang natin mag-refill ng mga aquarium. Puno naman yung mga aquarium natin. Inalis natin yung mga tae nila dyan sa baba. Ano? Dito sa ating mga golden blue tail, wala na yung mga dumi nila. And then dito, linisan natin. one hundred water change, yan dyan. Yung mga dark choco natin, yan ang mga dark choco breeder. Yan, hindi na makita. Dilim kasi dyan sa baba. Paparamihin pa natin yan. Dito sa kabila mga P K B M. Ano? Naka one hundred water change tayo dyan. Then dito, one hundred water change, lagay natin ng mga fry, yan, oh. Mga fry. Mga dark choco natin, yan, oh. Mga P K B M. Mga ribbon. Yung mga ribbon natin na P K B M, yung mga round tail. Yan, halo-halo na yan, mga jumbo size. Yan. And then yung mga E B B M natin, yan, ang mga E B B M natin. Mga long body, yan, oh. Makal natin. Hindi, joke lang. Solid yan, compact body yan, oh. Kita nyo naman ata. Juby pa lang yan, pero makikita nyo ng potential. Yung mga E B B M natin, yung mga P K B M natin. Ano, ribbon. Dito, nilagyan natin dyan ng mga aquatics. Lalagyan natin yun dyan ng mga aquatics plant, yung binibenta natin. Dito, yung mga P K B M natin na Juby. And then dito, yun, yung mga P K B M. Sagana ngayon tayo sa Kitikiti, Live Foods. Dito wala na itong laman. Sold out na yung dito mga black eye. Wala na tayong black eye na balloon mollies. Yan o. Isa lang nagpakita. Busog na kasi. Pinakain ko na ito kanina mga kitikiti. Yan o. Nandito. Mga nasa ilalim na sila. Yung mga Yamabuki natin. Sobrang lalaki na. Sagana sila sa kitikiti. Yung breeder natin na male. Ano? Ano ba? Malinis na tingnan yung ating backyard. Tapos lang natin maglinis. Yan na ngayon yung setup natin dito. Kaya yung mga magbibisit dyan, punta na lang kayo. Lagi itong open. Kahit gabi na yan. Ayan. Lumabas na yung iba, oh, mga P K B M natin. Mga for sale natin din dun sa kabila pa. Ano? Sa Yamabuki. Kaya yung mga gusto dyan umorder, yan dyan. Visit na kayo sa ating backyard, walk in. May mga pa-freebies tayo dito sa, dun sa likod. Uh, setup natin mga green water. Yun yung mga golden blue tail natin, no? Sana maparami natin to. Live foods lang natin yan para mabilis silang dumami. Ano?
Bigay lang ang bigay ng live foods para sa ating mga balloon mollies. Para ngayon, maparami natin to. Mga galing Davao kay Quiz Ray Fish Hub. Yan. Diyan yan galing. Yung mga gustong mag-avail ng mga balloon mollies na compact, yan, no? Sobrang short. Yan yung mga ito. P M nyo lang si Quiz Ray Fish Hub. Yan. Yan yung binila natin nito. Galing Davao. Yan, no? Sobrang marami. Ito, linagyan natin dito ng dalawang balloon mollies para hindi lagyan ng mga kitikite, ano, nilagyan natin para wala dyan kitikite. Kasi mahirap na, baka lamukin tayo dito. Kaya kada may tubig, lalagyan natin ng mga isda. Ano, mga jubi. Hmm. P K B M natin. Available ngayon yan. Marami tayong available na P K B M ngayon. Hmm. Kaya yung mga gustong mag-walk-in dyan, makakapili kayo dito. Ano, kayo nang bahala pumili dyan. Yung dalawang reptab dyan meron. May nagbi-breed na naman nga, oh, you know. Yung sobrang short. Taba. Yung tatlo dun, oh. Kain lang ng kain sa lumot. Kaya mas maganda kapag may lumot ang iyong aquarium para may kinakain sila. Yan, oh. Wala ako dyan binakay na feeds, pero may kinakain sila. Lumot kasi yan eh. Advantage yan na may mga lumot. Yan. May mga nakakain sila kahit walang pagkain. Yan. Yung mga lagi pala dyan na nakashare ng video natin ay nakalike. Ngayong Pasko, mamimigay tayo ng isang trio ng P K B M. Mamimili tayo sa mga solid supporters natin dyan. Yan. Kaya, abang-abang lang guys. Yung mga laging nag-share dyan ng ating video and like. Yan. Baka kayo yung mapili ko. Thank you guys.